Basahin po natin ang Roma chapter 14 verse 1 and 12. Datapwat ang mahina sa pananampalataya ay tanggapin ninyo, hindi upang pagtalunan ang kanyang pag-alinlangan. May tao na may pananampalataya na makakain ng lahat ng mga bagay, ngunit ang mahina ay kumakain ng mga gulay. Ang kumakain ay huwag magwalang halaga sa hindi kumakain, at ang hindi kumakain ay huwag humatol sa kumakain, sapagkat siya ay tinanggap ng Diyos. Sino kang humahatol sa alila ng iba? Sa kanyang sariling Panginoon ay natatayo siya o nabubuwal. Oo, patatayuin siya sapagkat makapangyarihan ang Panginoon na siya ay maitayo. May nagmamahal sa isang araw na higit kaysa iba. May ibang nagmamahal sa bawat araw, bawat isa'y magtibay sa kanyang sariling pag-iisip. Ang nagmamahal sa araw ay minamahal ito sa Panginoon, at ang kumakain ay kumakain sa Panginoon, sapagkat siya ay nagpapasalamat sa Diyos. At ang hindi kumakain ay hindi kumakain sa Panginoon at nagpapasalamat sa Diyos. Sapagkat ang sinuman sa atin ay hindi nabubuhay sa kanyang sarili, at sinuman ay hindi namamatay sa kanyang sarili. Sapagkat kung nangabubuhay tayo, sa Panginoon tayo'y nangabubuhay. O kung nangamamatay tayo, sa Panginoon tayo'y nangamamatay. Kaya't sa mabuhay tayo o sa mamamatay man, tayo'y sa Panginoon. Sapagkat dahil dito ay namatay si Kristo at nabuhay na mag-uli, upang siya ay maging Panginoon ng mga patay at gayon din ng mga buhay. Datapwat ikaw, bakit humahatol ka sa iyong kapatid? At ikaw naman, bakit pinawala ang halaga mo ang iyong kapatid? Sapagkat tayong lahat ay tatayo sa harapan ng hukuman ng Diyos. Sapagkat nasusulat, buhay ako, sabi ng Panginoon, sa akin ang bawat tuhod ay luluhod, at ang bawat dila ay magpapahayag sa Diyos. Kaya nga ang bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa Diyos ng kanyang sarili. Amen, Lord.